Gifted ka. Walang katulad ng isang Kristiyano na walang regalo. Ang bawat taong naniniwala kay Kristo ay may kahit isang espiritual na kaloob, at ang iba ay may higit sa isa. Ang hamon para sa karamihan ng mga mananampalataya ay hindi nila alam na mayroon silang mga regalo. Nakikita nila ang mga kakaibang nangyayari sa kanilang buhay, ngunit hindi nila ito pinapansin dahil sa tingin nila ay normal lang na maranasan ito ng lahat. Sa video na ito, ibabahagi namin ang ilang bagay, at sa sandaling makita mo ang alinman sa mga bagay na ito na nangyayari sa iyong buhay, ipinapakita nito na mayroon kang espiritual na kaloob. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang mga palatandaang nakikita mo ang magpapasya sa iyong mga espiritual na kaloob. Ang mga espiritual na kaloob na binanggit sa Biblia ay kinabibilangan ng kaalaman, propesya, pananampalataya, pagtuturo, mga himala, pagpapagaling, pagbibigay, mga wika, karunungan, at marami pang iba. Narito ang ilan sa mga bagay na makikita mo na magpapaalam sa iyo na mayroon kang espiritual na kaloob. Numero uno, kung mayroon kang mga pangarap at pangitain at mangyayari ito. Ang pagtulog at makita ang mga bagay ay hindi na bago sa lahat. Dahil sa nakaka-relax na pag-iisip at katawan, maraming bagay ang maaaring maglaro sa espiritu at mabuo sa pangarap ng isang tao. Ngunit ito ay nagiging isang espiritual na regalo kapag nakita mo ang mga bagay sa iyong mga panaginip at sa kalaunan ay nangyayari ito sa katotohanan, eksakto kung paano mo nakita ang mga ito. Ito ay hindi lamang isang beses mangyari, ngunit patuloy na nangyayari. Kung ito ay nangyari ng isang beses lamang, maaaring ito ang paraan ng Diyos upang subukang makipag-usap sa iyo tungkol sa isang bagay na malamang na hindi mo naririnig sa pamamagitan ng ibang paraan. Gayunpaman, kung ito ay paulit-ulit na issue kung saan patuloy kang nakakakita ng mga bagay na naugnay sa iyo o sinuman sa paligid mo, o kahit na mga bagay na hindi direktang naugnay sa iyo, ngunit nagpapatuloy ang mga pangitain, ito ay isang senyales na mayroon kang regalo ng mga pangarap. Taglay ni Joseph ang regalong ito, at maaalala mo kung paano natupad ang kanyang panaginip sa kabila ng lahat ng ginawa ng kanyang mga kapatid para pigilan ito. Ang kanyang regalo ng mga panaginip at interpretasyon ay nakilala rin noong siya ay nasa bilangguan. Dalawa sa mga preso ang nanaginip at nag-aalala dahil hindi nila alam ang interpretasyon ng kanilang mga panaginip. Ipinaliwanag ni Joseph ang mga panaginip para sa kanila batay sa kanyang regalo. Kaya't kung maaari mong bigyang kahulugan ang mga panaginip ng mga tao, at ang iyong mga panaginip, at anuman ang iyong sasabihin ay nangyayari tulad ng iyong sinabi, ito ay isang malinaw na senyales na mayroon kang espiritual na kaloob ng mga panaginip at interpretasyon.
Isa pa, kung maaalala mo ang iyong mga panaginip ng matingkad sa iyong paggising, at pakiramdam nila ngayon mo lang ito naranasan, iyon ay senyales na ikaw ay likas na matalino sa lugar na iyon. Number two, kung napagtanto mo ang mga bagay bago ito mangyari. Ang isa pang palatandaan na mayroon kang espiritual na kaloob ay ang iyong kakayahang makadama ng mga bagay bago ito mangyari. Maaari mong malaman kung kailan nagbabago ang panahon. Mukhang alam mo na ang mga bagay sa hinaharap, at kapag nangyari ang mga ito, magiging tulad ka, alam ko lang na mangyayari ito. Iyan ay isang makabuluhang indikasyon na mayroon kang espiritual na kaloob. Nang ipinangako ni Jesus na ipapadala ang banal na espiritu sa mga mananampalataya, bahagi ng sinabi niya na makakamit ng banal na espiritu ay ang ituturo niya sa atin ang lahat ng bagay at ipapakita sa atin ang mga bagay na darating. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng mga kaloob ng Espiritu. Ang presensya ng banal na Espiritu ang nagdadala ng kaloob sa buhay ng mga mananampalataya, at ito ay isa sa mga pagpapakita ng isang espiritual na kaloob. Ang iyong insight ay bukas sa mga bagay bago mangyari ang mga ito, at dahil dyan, maaari mong babalaan ang mga tao na huwag gumawa ng ilang mga aksyon dahil alam mong hindi maganda ang pagtatapos ng mga bagay-bagay. Numero ikatlong, kung lagi mong alam kung paano hikayatin ang mga tao at nakadarama sila ng kasiglahan. Mukhang alam mo ang mga tamang salita para hilahin ang mga tao sa kalungkutan. Hindi mo gustong makita ang iba na pinanghihinaan ng loob, pagod o malungkot, at palagi mong sinisikap na makipag-ugnayan sa mga tao upang matiyak na ang lahat ay masaya. Pinagkakatiwalaan ka ng mga tao sa kanilang mga pasanin, at marami ang nagtitiwala sa iyo. Hindi lamang sila nagtitiwala sa iyo, ngunit maaari ka ring magbigay ng mga tamang salita na makakatulong sa pag-ahon sa kanila mula sa isang naapi na estado. Mabisa ang iyong payo, at kapag sinunod nila ang iyong payo, magiging mas mabuti ang mga bagay-bagay. Para sa iyo, maaaring hindi ito isang makabuluhang kasanayan, ngunit ito ay isang malaking senyales na mayroon kang isang espiritual na kaloob. Sa Gawa labing isa, tinukoy ni Pablo si Bernabe bilang anak ng pampatibay loob. Si Bernabe ay labis na nakatuon sa pagpapasigla sa lahat, kaya ipinagbili niya ang kanyang bukid at dinala ang pera upang suportahan ang iba. Ang kanyang buhay ay naging mapagkukunan ng pampatibay loob sa mga alagad. Ginampanan niya ang isang mahalagang papel sa pagdadala kay Pablo sa simbahan. Sinuportahan niya si John Mark kahit na nag-aalangan si Paul na isama siya sa isa pang paglalakbay bilang misyonero dahil sa kanyang inaakalang kawalan ng gulang. Si Bernabe ay hindi sumuko sa kanya.
Hinikayat niya, inalagaan, at tinulungan siyang lumago sa pananampalataya. Nang maglaon, si Juan Marcos ay naging malakas sa espiritual hanggang sa punto na espesipikong hiniling ni Pablo ang kanyang pakikibahagi sa ministeryo. Kaya makikita mo na ang mga bagay na iyong ginagawa ay biblikal. Ang isa pang indikasyon na nagtataglay ka ng isang espiritual na kaloob ay kung walang kahirap-hirap kang kumonekta sa iba. Iyon ay, ikaw ay lubhang nakikiramay. Dinadala mo ang mga pasanin ng ibang tao na parang sayo. Nagmamalasakit ka sa iba sa paraang maituturing na sobra-sobra. Walang labis na isakripisyo mo para sa iba. Maaaring naisip mo ang iyong sarili bilang mabait at mapagmalasakit, hindi napagtanto na ito ay isang senyales na mayroon kang espiritual na kaloob. Ang empatya na ito ay maaaring umabot sa punto ng pisikal na pakiramdam ng sakit ng mga tao. Maaaring naisip mo na ito ay kakaiba dahil hindi mo madadaanan ang isang taong nangangailangan ng hindi tumulong. May posibilidad mong mapansin ang mga pangangailangan ng mga tao at maaari kang tumulong sa kanila sa anumang lawak. Bagamat ang bawat mananampalataya ay tinatawag na maging maawain, mapagmahal, at mahabagin sa iba, na may kaloob ng empatya, lumampas ka sa panawagang ito. Ginagawa mo ang mga bagay na hindi mo gustong gawin at hindi mo maipaliwanag kung bakit. Mas gugustuhin mong hindi kumain para lang masigurado na ang ibang tao na wala kang koneksyon ay busog na busog. Ginagawa mo ito ng walang kahirap-hirap sa paglipas ng mga taon. Alam ng lahat ng tao sa paligid mo kung gaano ka hindi makasarili at mahabagin. Maaari mong ibigay ang iyong oras, mapagkukunan, kakayahan, at lahat para lamang makatulong sa iba. Yung tipong tatalon ka sa tubig para iligtas ang taong nalulunod, kahit hindi ka marunong lumangoy. Maaaring hindi mo ito alam, ngunit ito ay isang malinaw na senyales na mayroon kang espiritual na kaloob. Si Tabita, na kilala rin bilang Dorcas sa Biblia, ay may katulad na regalo. Siya ay nakikiramay kaya gumawa siya ng mga damit para sa mga balo at siguraduhin nasa mabuting kalagayan sila. Talagang inialay niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa iba, at iniulat ng Biblia na siya ay puno ng mabubuting gawa. Ang susunod ay kung mayroon kang kakayahang matukoy ang layunin ng mga tao na higit sa kanilang mga salita o kilos. May nagsasabi sa iyo at mas marami kang naririnig kaysa sa sinasabi nila. O isang tao ang tumutulong sa iyo at makikita mong hindi nila ito ginagawa mula sa isang tunay na lugar. Ito ay hindi bilang kung sila ay nagpakita ng anumang salungat, ngunit maaari mong malasahan ang mga bagay na tulad nito. Para sa iyo, normal na malaman kung ang mga tao ay nagsisinungaling o kapag hindi nila sinasabi ang buong katotohanan. Hindi iyon normal dahil hindi lahat ay may ganoong kakayahan.
Ito ay isang espesyal na regalo at isang magandang tanda na mayroon kang isang espiritual na regalo. Maaari mong madama ang pagkukunwari at walang sinuman ang maaaring linlangin ka. Habang nagtatanong ka sa isang tao, tila alam mo na ang sagot sa iyong sarili. Kapag ang tao ay nagsinungaling sa iyo o hindi sinabi sa iyo ang buong katotohanan, alam mo na. Ito ang uri ng kaloob na ipinakita ni Pedro nang ibenta ni na Ananias at Safira ang kanilang lupain at dinala ang bahagi ng pera sa simbahan, ngunit inangkin na iyon ang buong halaga. Nalaman kaagad ni Peter na nagsisinungaling sila at alam pa niyang itinago nila ang bahagi ng pera. Numero anim, nakikita mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Maaaring nasa isang kwarto ka lang, at pagkatapos ay makikita mo ang mga taong papasok at umupo kasama ang iba. Iisipin mong makikita ng bawat isa ang mga taong iyon, magugulat ka na lang na malaman mong ikaw lang ang nakakakita sa kanila. Madalas mong makita at makausap ang mga taong nalaman mong hindi nakita ng iba. Maaaring hindi ka nagdarasal o nag-aayuno, maaaring naglalakad ka lang sa kalye at nakakita ng anghel o iba pang espiritual na nilalang. Maaaring ito ay isang palatandaan na mayroon kang espiritual na kaloob. Ang mga nilalang na ito ay maaaring bumisita sa iyo ng partikular upang turuan ka ng mga bagay, makipag-usap sa iyo, at magbunyag ng malalim na espiritual na mga pananaw sa iyo. Habang ang iba ay nananalangin para sa Diyos na buksan ang kanilang mga mata upang makita ang daigdig ng mga espiritu, nakita mo ang espiritual na mga bagay, kahit na bago mo ibigay ang iyong buhay kay Jesus. Walang makakalampas sa iyo sa espiritual nang hindi mo ito nakikita. Nakikita ng iyong mga mata hindi lamang ang mga pisikal na bagay kundi pati na rin ang mga espiritual na bagay. Mula sa isang murang edad, maaaring naranasan mo na ang lahat ng mga supernatural na bagay na ito, at hindi mo masyadong inisip ito bilang isang espiritual na regalo. Kahit na pagkatapos mong ibigay ang iyong buhay kay Kristo, tila mas gumanda ang regalo, at maaari kang nasa simbahan at makita ang mga anghel na gumagalaw. Si Jacob ay may katulad na regalo. Habang siya ay natutulog sa isang lugar, nakita niya ang isang hagdan na umabot sa langit, at ang mga anghel ay umaakyat at bumababa dito. Nang siya ay maiwang mag-isa habang papunta sa kanyang kapatid, isang anghel ang lumapit sa kanya at nakita niya ang anghel. Hindi lang nakikita, kundi lumaban din sa anghel. Siyempre, ang mga palatandaang ito ay hindi kumpleto. Maaaring mayroon kang senyales na hindi nakuha rito, ngunit isang bagay ang sigurado, kapag tila madali mong magagawa ang mga supernatural na bagay, ito ay senyales na ikaw ay likas na matalino sa lugar na iyon.
Kung nakikita mo ang alinman sa mga palatandaan na nakalista sa itaas o napansin mo ang anumang bagay na nakikita mong hindi karaniwan sa iyong sarili, maaaring ito ay isang senyales na mayroon kang espiritual na kaloob. Mayroong iba't ibang mga hamon na dumarating sa mga tao kapag natukoy nila ang kanilang mga espiritual na kaloob. Maaaring ilipat ng ilan ang kanilang pagtuon mula sa paggamit nito upang mag-ambag sa gawain ng Diyos, tungo sa pakikipagkumpetensya sa mga mananampalataya. Sinimulan nilang ihambing ang kanilang regalo sa ibang tao, at ito ay maaaring makaramdam sa kanila na mas mataas o mababa, na humahantong sa kanila na tumugon batay sa mga damdaming iyon. Dahil dito, nakakalimutan nila kung bakit sila binigyan ng Diyos ng regalo sa unang lugar at nagsimulang magbayad ng pansin sa iba pang mga bagay. Hindi mo sinadyang gawin ito. Sa halip, dapat mong pahalagahan ang kaloob na ibinigay sa iyo ng Diyos dahil walang kaloob na hihigit pa sa iba. Lahat sila ay pantay-pantay sa harap ng Diyos, at ang kaloob na ipinagkaloob niya sa iyo ay itinatakda ng iyong atas, hindi dahil ang ilan ay kanyang mga paborito samantalang hindi niya gusto ang iba. Ang kaloob na ibinibigay niya sa iyo ay batay sa gawaing nais niyang gawin mo para sa kaharian. Sa makatuwid, ang paggamit ng iyong regalo bilang isang paraan ng pagsupil sa iba o pagnanais na magkaroon ka ng mga regalo ng ibang tao ay hindi ang nilayo ng Diyos na gawin mo sa kanila. Ang lahat ng mga regalo ay mga bahagi ng katawan at nilayon upang gumana ng ganap sa pagkakaisa upang makinabang ang buong katawan. Ang mga espiritual na kaloob ay pantay-pantay, na ang bawat isa ay gumaganap ng isang natatanging papel sa pangkalahatang paggana ng katawan. Ang pagyakap sa pagkakapantay-pantay na ito at pag-unawa na ang bawat kaloob ay nag-aambag sa higit na layunin ng kaharian ng Diyos ay nagpapaunlad ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga mananampalataya. Isa mga taga-Korinto labindalawa, apat at labindalawa, may iba't ibang uri ng mga kaloob, ngunit isang espiritu. Ang katawan ay isang unit, bagaman ito ay binubuo ng maraming bahagi, at kahit na ang lahat ng mga bahagi nito ay marami, sila ay bumubuo ng isang katawan. Kaya't ito ay kay Kristo. Ang mga regalo ng Diyos ay hindi para sa iyong pansariling kapakanan o pansariling pakinabang. Gaya ng ipinakita sa isa mga taga-Korinto labindalawa, pito, ngayon sa bawat isa ay ibinigay ang paghahayag ng Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Ang tubo ay dapat para sa kaharian, dahil ang mga benepisyo at lahat ng bagay na nagagawa ng regalo ay nilayon upang pagpalain ang katawan. Halimbawa, kung mayroon kang kaloob na pagpapagaling, hindi ito isang imbitasyon para sa iyo na magsimula ng isang healing center kung saan ang mga tao ay pumupunta upang magbayad ng malaki upang gumaling, na umaalis hindi lamang sa kanilang pagpapagaling kundi pati na rin sa isang malaking utang.
Hindi, dapat mong gamitin ang regalo ng Diyos sa paraan ng Diyos para sa kaluwalhatian ng Diyos. Anumang bagay sa labas nito ay katumbas ng pag-abuso sa kaloob ng Diyos. Dapat mo ring malaman na ang kaloob ay makakamit lamang ang layunin ng Diyos kapag nananatili kang konektado sa Diyos. Hindi mo maaaring talikuran ang iyong relasyon sa Diyos dahil lamang sa mga hinihingi ng regalo. Maraming tao ang nagkakamali at nahulog sa bitag na ito. Nadadala sila sa karangalan at lahat ng iba pa na nagmumula sa kanilang espiritual na kaloob, at unti-unting nalalayo sa tagabigay ng regalo, ang Diyos, upang simulan ang pagsamba sa regalo. Dahil ang regalo ay para sa pagpapala sa iba, dapat mong malaman na hindi ito mapapansin. Habang nagsisimula kang magpakita at lumakad sa regalo, maraming tao ang maaakit sa iyo dahil doon, at hahangaan nila kung ano ang mayroon ka. Ito ang punto kung saan hinahayaan ng maraming tao na mapunta ito sa kanilang mga ulo. Huminto sila sa pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos, na siyang aktwal na may-ari ng regalo, at unti-unting nawawala ang kanilang relasyon sa Diyos. Sa kabilang banda, ang ilan ay maaaring maging abala sa pagpunta sa kung saan-saan, pagpapala sa mga tao ng kanilang espiritual na mga kaloob, anupat napabayaan nila ang kanilang kaugnayan sa Diyos. Wala sa mga ito ang dapat mong gawin kung nais mong patuloy na suportahan ng Diyos ang iyong regalo. Gayon din, kapag mas ginagamit mo ang mga kaloob sa paraan ng Diyos, mas nagiging mabuti ang mga ito. Upang magamit ng mabuti ang iyong espiritual na kaloob para sa tamang layunin at sa tamang paraan, kailangan mo ng wastong pag-unawa dito. Ang pag-unawa na ito ay hindi isang beses na pangyayari. Dapat kang manatili sa patuloy na pakikisama sa banal na espiritu upang gabayan ka niya sa paggamit ng iyong mga kaloob sa tamang paraan. Ang ilan ay nag-aatubiling gamitin ang kanilang mga regalo, natatakot kung ano ang sasabihin o iisipin ng mga tao tungkol sa kanila. Hindi ka dapat matakot na gamitin ang iyong mga espiritual na kaloob. Kasama mo ang Diyos habang ginagamit mo ang iyong mga espiritual na kaloob, kaya manindigan sa pananampalataya at gawin ang lahat sa abot ng iyong makakaya upang matupad ang mga tungkuling ibinigay sa iyo ng Diyos. Huwag hayaan ang mga opinyon o kawalan ng pagkilala mula sa iba na makagambala sa iyo mula sa iyong bigay Diyos na layunin. Bagamat maaari mo ring gamitin ang iyong mga talento para sa gawain ng Diyos at pagpalain ang kanyang katawan sa kanila, mahalagang tandaan na ang mga talento ay naiiba sa mga espiritual na kaloob.
Dapat gamitin ng bawat tunay na mananampalataya ang lahat ng ibinigay sa kanila ng Diyos, kabilang ang mga talento, upang pagpalain ang katawan ni Kristo. Gayunpaman, ang mga espiritual na kaloob ay higit pa sa mga likas na kakayahan. Sila ang pagpapahayag ng mga gawa ng banal na espiritu sa buhay ng isang mananampalataya. Isa sa mga paraan upang mapanatili ang biyayang ito ay upang mapanatili ang isang buhay panalangin. Ngayon, manalangin tayo. Salamat, Jesus, sa iyong napakalaking pagmamahal sa akin. Ang iyong pag-isip sa akin ay napakalaki, at ikaw ay bukas palad na nagbibigay para sa bawat aspeto ng aking buhay. Kinikilala ko na upang matupad ang mga hinihingi ng iyong atas para sa aking buhay, kailangan ko ng mga supernatural na kakayahan, at magiliw mong ibinigay sa akin ang higit pa sa hiniling ko. Panginoon, hinahanap ko ang iyong patnubay sa pagtuklas ng mga kaloob na ito. Bigyan mo ako ng karunungan at pag-unawa upang hindi ko makaligtaan ang mga palatandaan na tumuturo sa iyong mga regalo sa aking buhay. Tulungan akong makilala ang pagitan ng makasariling pagnanasa at ang iyong banal na tungkulin para sa aking buhay. Turuan mo ako, Panginoon, na walang espiritual na kaloob na mas mataas sa iba, at itanim sa akin ang malalim na paggalang at pagpapahalaga sa bawat regalo. Habang natuklasan ko at sinimulan kong gamitin ang mga kaloob na ito, nananalangin ako laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Isinusuko ko ang mga regalong ito sa iyo. Kinikilala ko na sila ay sa iyo. Naway gamitin ko ang mga ito sa mga paraan na nakalulugod sa iyo at nagsisilbing isang pagpapala sa iyong mga tao. Panginoon, nananalangin ako laban sa anumang masamang impluensya na maaaring maghangad na ikompromiso ang iyong mga regalo sa aking buhay. Hinihiling ko ang pagkawasak ng kapangyarihan ng sinumang koruptor. Naway ang iyong mga regalo sa aking buhay ay manatiling dalisay at nakatuon sa iyong kaluwalhatian. Tulungan mo akong lumago sa biyaya at sa kaalaman ng iyong salita upang patuloy kong maunawaan ang layunin ng mga kaloob at gamitin ang mga ito ng naayon. Nangangako akong lumakad kasama ng banal na Espiritu upang patuloy na pagandahin at pinuhin ang aking mga regalo. Gawin akong walang pag-imbot sa paggamit ng mga kaloob na ito. Gabayan mo ako na maging matulungin sa mga pangangailangan ng iba upang mas maunawaan ko kung paano gamitin ang aking mga regalo para tulungan at pagsilbihan sila. Pinatutunayan ko na ang aking relasyon sa iyo ay pinakamahalaga na nagkakahalaga ng higit sa isang libong regalo. Hindi ko ipagpapalit ang lakad ko sa iyo sa anumang bagay.
Hindi ko isasakripisyo ang pakikisama sa iyo sa altar ng paghahayag ng espiritual na regalo. Determinado akong hindi magkamali na ginawa ng maraming biniyayaan ng mga espiritual na kaloob. Ang mga regalong ito ay hindi kukuha sa iyong lugar sa aking puso. Ikaw ay mananatili magpakailanman ang pinakamahalagang aspeto ng aking puso at buhay. Dalangin ko na sa pamamagitan ng mga kaloob na ito, pagalingin mo ang mga bagbag ang puso, ibalik sa iyo ang mga nawawala, at palakasin ang mga mananampalataya na nakatayo pa rin upang manatiling matatag. Naway ang mga regalong ito ay magdulot ng pag-asa at pampatibay loob sa lahat ng tao sa paligid ko. Makikipag-isa ako sa mga kapwa mananampalataya upang gamitin ang ating mga kaloob upang higit na palakasin ang layunin ng Ebanghelyo. Salamat, Jesus, sa higit sa lahat ng maaari kong hilingin o isipin. Sa'yo lamang ang lahat ng kaluwalhatian at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.